Pag maputi, maganda agad? Agad-agad? Ba yan? Oo nga, maganda agad. Di ba pwedeng maputi lang? Pwede nga.
Ngayong araw na ito ay susubukan naming talakayin ang usapin ukol sa kung ano nga ba ang mas gusto ng mga tao sa panahon ngayon, ang mga mapuputi ang kutis o ang mga morena.
Ang dating pinapangarap lang, ngayon ay isa ng pangangailangan. Halos karamihan sa mga Pilipino ay humaling na humaling sa pagpapaputi. Ngunit bakit nga ba? Ayon sa pagsasaliksik, ang mga Western countries ang talaga namang nakaimpluwensya sa mga Pilipino para mahumaling sa maputing balat. Naging pangunahing konsepto na kasi sa ating mga Pilipino na kapag maputi ka ay maganda ka na. At dahil marami ang gusto maging maganda at angat sa iba, mas ninanais talaga nilang pumuti. Ayon sa market research ng Synovate Company, dalawa mula sa limang kababaihan sa Hong Kong, Korea, Malaysia, Taiwan at Pilipinas ay naniniwalang mas kaakit-akit sila sa maputing kutis.
Ito ang ilan sa aming mga nakapanayam.
Mas nagagandahan po ako sa maputi eh.
Bakit?
Para lang po sa akin yung magandang maputi.
Mestiza na rin lang. Kasi, ah, ewan ko, mas di ko sa siguro.
Pero kailangan nating isaisip na ang pagpapaputi ng ating balat ay may hindi magandang maidudulot sa ating kalusugan. Tulad na lang ng issue tungkol sa mercury content na taglay ng mga whitening products na lubos na nakapipinsala at nakasisira ng ating katawan. Mercury chloride o ammoniated mercury ang isa sa mga pangunahing sangkap ng ilang whitening products na nagtitipon-tipon sa body cells na maaaring magdulot ng hindi kaaya-ayang mga sakit tulad ng liver damage o kidney failure. Ang pagpapaputi ng balat ay nangangahulugang pinapababa ang produksyon ng melanin sa ating balat. Ang melanin ay ang mga pigments ng ating balat na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng kayumanggi o maitim na balat. May mga likas na panganib na dulot ang pagpigil ng produksyon ng melanin. Ang pagbawas sa natural na produksyon ng melanin ay maaaring magdulot sa pagnipis ng balat, pagkasira ng produksyon ng pananggalang langis, at maaaring magdulot sa sakit na skin cancer.
Isa pang pangunahing sangkap ng ilang whitening products ay ang hydroquinone na karaniwang ginagamit sa photo at rubber processing. Ito rin ay pumipigil sa paglikha ng melanin sa ating balat. At ang pinakasikat na sangkap ng mga whitening products ay ano pa nga ba kundi ang glutathione. Ito ay antioxidant na natural na pinoproduce ng ating atay. Ito ay napag-alaman na binabago ang proseso ng melanin na imbes na magdulot ng dark pigments ay magdudulot ito ng light pigments.
Morena.
Bakit?
Simple lang.
Ah, medyo morena.
Bakit po?
Ah, attractive lang. Kasi para sa akin, kasi iba-iba naman.
Maitim. Bakit po?
Ewan ko, mas na-attract ako sa maitim.
Ah, so, kapag maputi po sa inyo, hindi niyo po yung nakikita na maganda?
Okay lang, pero mas attractive ako, mas na-attract ako sa ano, maitim.
Hindi naman ako maputi eh. Pag sabi ko maganda maputi, parang sinabi ko na rin na pangit ako. <laughs> Diba? Hindi talaga. Kasi pag yung maputi, pinaitim mo, hindi naman lahat sila maganda eh. Pero pag maitim, given na maganda na siya. Kahit maputi mo, maganda na siya.
Mas prefer ko na tingnan yung mga babaeng morena.
Bakit?
Kasi para sa akin, yung mga babaeng mapuputi, ang um, mas ginagamit lang nilang pang front sa beauty nila yung pagiging maputi nila. Unlike dun sa mga morena na though hindi sila hindi ganun ka, hindi hindi fair yung skin nila like dun sa mapuputi. Mas nakikita yung face value nila. Unlike dun sa mga mapuputi na dahil maputi lang sila, nagiging as nagiging standard na ng beauty nila yung puti. Hindi na titingnan ng hindi na nabibigyan ng pansin yung talagang yung features ng mukha nila.
Morena.
Bakit?
Kasi, ah, lahat na naging ex kong ma- mapuputi, niloko lang ako. So therefore, lahat ng mga tisay, maloloko. Sa morena ako.
Gusto ko ng maputi. Kasi, yun yung binigay sa aking skin. So, bakit ako maghahangad ng ibang skin na morena, na medyo dark, na medyo tan, eh kung ano kung ang meron naman talaga ako ay maputing balat.
I thank you. Matapos naming makapanayam ang iba't ibang mga tao, napag-alaman namin na mas gusto pa rin nila ang mga morena kaysa sa mapuputi. Ito ay sa kadahilan ng mas natural na kulay nating mga Pilipino ang morena kaysa sa maputi. Nagkaroon lamang ng konsepto na kapag maputi ay maganda. Dala na rin ito ng impluwensya ng media at ng mga napapanood natin sa telebisyon.
Tunay ngang dito sa bansa natin ay kapansin-pansin ang mapuputing balat. Pero dapat pa rin nating isaisip na hindi kailangang maging maputi upang masabing maganda ka. Maraming Pilipino ang matagumpay at tunay na maganda kahit hindi maputi ang balat nila. Lahat ng bagay ay bigay ng Maykapal at lahat ng ito ay may pakinabang at dapat ipagpasalamat. Matuto sana tayo makontento sa kung anumang meron tayo. Sabi nga ni Taylor Swift, if you're lucky enough to be different from everyone else, never change. Mas maiging hayaan na lang natin ang natural nating kulay kaysa isugal pa natin ang kalusugan natin sa walang kasiguraduhang mga pamamaraan at produkto. Ano, gusto mo pa rin bang pumuti?